Inamin po ng Department of Budget and Management na naglabas po sila ng milyon-milyon pisong pondo para sa ilang senador pagkatapos ng impeachment trial ni dating Chief Justice Renato Corona. Pero hindi raw ito suhol o reward. Nakatutok si Jam Sesante.
Dalawampung senador ang nakatanggap di umano ng milyon-milyong dagdag pondo para sa mga proyekto ilang buwan matapos ang impeachment trial ni dating Chief Justice Renato Corona. Pero sabi ni Budget Secretary Butch Abad, hindi tulad ng paratang ni Senador Jinggoy Estrada, hindi ito suhol o pabuya. Pondo raw ito para sa mga proyekto sa ilalim ng Disbursement Acceleration Program o D A P. Ayon sa D B M, naglabas sila ng aabot sa fifty million pesos na pondo sa pagitan ng August at December twenty twelve sa mga sumusunod na senador. Higit na mas malaki naman ang naibigay kay Nooy Senate Finance Committee Chair at ngayon Senate President Franklin Drilon, Senador Chiz Escudero at Nooy Senate President Juan Ponce Enrile. Ayon sa D B M, sadya raw na mas malaki ang nakuhang D A P nina Enrile at Drilon dahil maraming ahensya at tao raw ang humihingi ng tulong sa kanila. Si Escudero naman, umapela raw kay Pangulong Aquino dahil kakarampot o halos wala raw siyang nakuhang pondo noong termino ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo.
Ginamit po ito pagkatapos ng trial at conviction ni Chief Justice uh, Corona.
Yes, sir.
Mm-hmm. At uh, ito po binigay sa mga senador na, na may mga programang sinumite.
Diskresyon ng palasyo kung sino at kung magkano ibibigay at kung para sa anong proyekto.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag si Enrile sa payo raw ng kanyang mga abogado. twenty thirteen naman nabigyan ng D B M ng dagdag pondo si Senador Pia Cayetano at si Senador Joker Arroyo na bumoto para maakwit si Corona. Pero mariin itong itinanggi ni Arroyo. Wala raw siyang natatanggap na anumang pondo mula sa D A P. Iniiba lang din daw ng Malacanang ang pangalan ng pondo para magmukhang hindi sila nagbigay ng pabuya. Wala namang natanggap na pondo mula D A P sina Senador Ping Lacson at ang dalawa pang senador na bumoto para i-acquit si Corona, sina Senador Miriam Santiago at Bongbong Marcos. Jam Sesante, nakatutok, twenty-four Oras.